Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Magpahinga na tayong lahat. Bantayan na lamang natin ang buong paligid. Kailangan natin ng ibayong lakas para bukas. Nagdagdag ng mga malalakas na mga usal na mga sabulag ang mga ito at pagkatapos nagpunta na doon sa kinaroroonan nila ni Arid. Naisip kasi nila ni Botyok na mas maganda kapag magkakasama ang mga ito sa pagpapalipas ng gabing iyon. Sa kanilang paglalakad doon sa mga kakahuyan, napakaingat pa rin ang kanilang mga kilos at galaw. Nang mapagtagpo na ang dalawang mga grupo, agad nang naglatag na ang mga ito ng mga depensa doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan ng mga kakahuyan. Naglagay ng mga pulbo ang mga ito doon sa buong paligid ng kanilang kinaroroonan at may mga itinarak din ang mga ito na mga maliliit na kawayan na kargado ng mga malalakas na mga usal at orasyon. Salitan din ang kanilang gagawin na mga pagbabantay. Batid na kasi ng mga ito na mayroon ng nakakapansin sa kanila na mga totoong mga aswang at hindi lamang basta-basta mga aswang ang mga ito, kundi mga malalakas na angkan ng mga aswang. Sa gabing iyon, inaabisuhan na nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan na magpahinga na ang mga ito.
Arid, bukas gagalugarin na natin ang paligid ng kakahuyan na nandirito. Nakakatiyak akong nasa malapit lamang sa ating kinaroroonan ang mga aswang na sungayan na iyon. At dahil namataan na din ang mga ito, ang ating presensya, nakakatiyak akong gagawa ang mga iyon ng mga pag-iimbestiga. Matapos ang kanilang pag-uusap, ang mga batang kasama ng mga ito agad nang nagpapahinga na. Nandoon ang mga ito doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy at nagsapin na lamang ng mga dala nilang mga kagamitan. Magkakasama doon sina Abo, Akiko, Buno, Bituin at itong si Utoy, kasama din ang batang babaylan. Sa kabilang gilid naman nandoon ang grupo ng mga batang mangangatay kasama ang mga pari at ang dalawang matandang albularyo na sina Tatay Arman at itong si Tatay Titing. Sina Botyok at Duroy, kasalukuyan ng gising at nag-uusap ang mga ito. Silang dalawa kasi ang nakatukang magbabantay na muna doon sa mga sandaling iyon. Pinag-usapan ng dalawa ang kanilang binabalak na gawin kinabukasan. Napag-usapan din ng mga ito ang tungkol sa mahigpit na magkaaway ng kanilang mga angkan noong unang mga taon at hindi pa nga makapaniwala ang dalawa na magkakasama na mga ito ngayon sa kasalukuyan at nilalabanan ang mga kampo ng kadiliman. Lalong-lalo na itong si Duroy na dati isang mabangis na mangangatay at walang sinasanto kahit na mga antingero o mga albularyo kapag iniutos ng kanilang lolo, pinapatay ng tatlong mga bata. Napaisip pa nga itong si Duroy sa nangyayari sa kanila. Dati, pumapatay ang mga ito kahit na walang kasalanan at ngayon kakampi na ang mga ito sa kabutihan. Wika na lamang itong si Botyok. Natutunan ko ito, Duroy, kay Nanay Candida. Hindi lahat ng mga gumagawa ng kasamaan ay masasama na. May mga bagay lamang na nagiging dahilan o pinaghugutan ng kanilang pagkawala ng direksyon at ng kanilang buhay at mga pananaw. Maaring may mga pinagdadaanan lamang ang mga ito o maaring mayroong pumilit lamang sa kanila na gawin ang mga bagay na iyon tulad sa nangyari sa inyo. Ngunit lahat ng mga taong ganito may karapatan pa rin na magbago tulad ninyong tatlo. Kung dati, kasamaan lamang ang laman ng isipan ninyo simula pa ng bata kayo. Ngayon, nagbago na ito ng sobra at masaya ako para sa mga bagay na iyan, Duroy. Sagot naman itong si Duroy na namamasa na ang mga mata dahil pinipigilan nito ang mapaluha.
Malaki ang nagawa ni Nanay Candida sa lahat ng ito, kaibigan na Botyok. Siya ang nagbukas sa aming mga isipan. Siya ang naglinis sa aming katauhan. Ngunit napatigil ang mga ito sa kanilang pag-uusap nang makakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya doon sa paligid ng kakahuyan. Kalagitnaan na iyon ng gabi at napakatahimik na ang buong paligid. Tanging mga boses lamang ng mga insekto ang marinig sa buong paligid. Mahimbing na din ang pagkakatulog ng mga bata sa mga sandaling iyon. Dala na din siguro sa sobrang pagod ng mga ito dahil sa sunod-sunod na bakbakan. Sina Tatay Arman naman at Tatay Titing, ganon din ang dalawang matanda. Nakatulog ng mahimbing ang mga ito. Katabi naman nitong si Tatay Arman ang kanyang apo. Samantalang sina Padre Zacarias naman at Padre Salva, tulog manok ang dalawa. Kaunting kaluskos lamang sa paligid, agad na magigising ang mga ito. Wika agad nitong si Duroy na nawala ang kanyang naramdamang antok dahil sa kanilang naramdaman na mga presensya doon sa paligid. Kaibigan na Botyok, mukhang may mga nilalang ang umaaligid sa ating kinaroroonan. Tiningnan nitong si Botyok ang mga pulbo na nakakalat doon sa paligid ng kakahuyan. Agad naman na tiningnan nitong si Botyok ang mga pulbo na nakakalat doon sa paligid. Kakaiba ang mga aura na nanggagaling doon. Ang mga matutulis naman na mga kawayan na nakatarak doon sa paligid, biglang nagbago na din ang direksyon ng dulo ng mga ito na nakaharap na doon sa kabilang direksyon. Palatandaan lamang ito na mayroong mga kampo ng demonyo ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Wikang paanas nitong si Botyok doon kay Duroy. Tama ka, kaibigan na Duroy. May mga kampon nga ng kadiliman ang nasa paligid ng ating kinaroroonan ngayon. Gisingin mo na sina Padre Zacarias at ang mga kasamahan ninyo ni Arid. Sigurado akong mga aswang na sungayan ang mga nilalang na umaaligid. Mabilis na kumilos itong si Duroy. Agad na nagpunta ito doon sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid na sina Jumong at Nimpa at nandoon sa sanga ng puno na tutulog. Gumagawa lamang ng duyan ang magkapatid na gawa sa mga baging at dahon ng puno ng niyog. Agad naman naniyugyog nitong si Duroy ang balikat ng dalawang kapatid. Wika nitong si Duroy.
Gumising na kayong dalawa, Jumong, Nimpa. May mga kalaban na naman ang umaaligid dito sa ating kinaroroonan. Gisingin na ninyo ang ating mga kasamahan. Nang may masmasan naman ang dalawa, agad na kumilos na ang mga ito para abisuhan na ang kanilang mga kasamahan tungkol sa presensya ng mga kampo ng kadiliman sa kanilang paligid. Samantalang itong si Botyok, mariin itong nakikiramdam sa paligid. Wala pa itong nakikitang mga nilalang doon sa paligid ng kakahuyan, ngunit malakas ang kanyang nararamdaman na mga presensya. Ilang sandali lamang, tuluyan nang bumalik doon si Duroy kasama sina Arid, Padre Salva at itong si Padre Zacarias. Agad nawikan itong si Padre Zacarias. Dudong Botyok, nasisipat mo na ba ang kinaroroonan ngayon ng mga kampo ng demonyo sa paligid? Sagot naman itong si Botyok. Hindi ko patiyak ang kanilang kinaroroonan, Padre Zacarias. Ngunit nakakatiyak akong papalapit ang mga ito sa ating kinaroroonan ngayon. Muling wika naman nitong si Padre Zacarias. Ano ngayon ang ating gagawin? Susubukan namin ni Duroy at Buno na sipatin ang kanilang kinaroroonan, Padre. Bantayan na lamang ninyo ang paligid. Matapos iyon, agad nang kumilos na ang tatlo. Agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa mga kakahuyan na nasa unahan. Kasama nitong si Botyok, itong si Duroy at ang kanyang kapatid na si Buno. Napakaingat na ngayon ang kanilang mga kilos at galaw at nagkarga na ang tatlo ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at naghanda na din ang mga ito ng mga usal na linlang. Habang umuusad din ang tatlo, panakanakang nagtatago din ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy at ilang sandali lamang, ilang metro na ang kanilang naabot. Agad na muling nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya at mayroon ng nasisipat ang tatlo na mga nilalang doon sa unahan ng mga kakahuyan. Kitang-kita ngayon ng tatlo ang mga nilalang doon sa gilid ng mga puno ng kahoy at doon sa sanga ng mga puno ng kahoy. Agad naman na tumigil na ang tatlo sa kanilang pag-usad at wika nitong si Botyok. Duroy, Buno, ayun na ang mga aswang na sungayan at nakakatiyak akong hindi lamang ang mga iyan ang nandrito sa paligid dahil naramdaman ko din na mayroon pang iba pang mga presensya galing doon sa kabilang bahagi. Tara na, bumalik na tayo doon sa kinaroroonan nila ni Padre Zacarias. Kailangan natin na paghandaan ang kanilang gagawin. Nakakatiyak akong gumagawa ngayon ang mga ito ng paraan para mawasak ang ating ginawang mga usal na harang at mga puder.
Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Botyok, agad nang pumihit na ng lakad ang mga ito para tuluyang makabalik doon sa kinaroroonan nila ni Padre Salva at Padre Zacarias. Ngunit biglang nakarinig ang mga ito ng napakalakas na pag-angil galing sa kanilang uluhan. At nang tumingala ang tatlo, nakita nila ang apat na mga aswang na sungayan na papaatake na sa kanila. Napakabangis ng mga hitsura ng mga ito at kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman ang kanilang mga matatalas na mga kuko. Agad nawika nitong si Botyok. Anak ng, nandyan na sila! Duroy, Buno, humanda na kayo! Iwasan muna natin ang mga ito. Kailangan natin na makabalik agad doon sa kinaroroonan ng ating mga kasamahan. Hindi maganda kapag magkakahiwalay tayo. Agad na nagpalabas ng mga kawayan itong si Buno na nagsisilbing kalasag sa kanilang uluhan at ibinabato ang malakas na mga usal na linlang ng mga ito. Kaya nang tamaan ng mga pagkalmot ang tatlo, biglang nagiging mga tangkay ng kawayan ang katawan nitong si Buno na bumagsak sa lupa. Nagiging putik naman ang katawan nitong si Botyok na humalo din agad doon sa lupang kinatatayuan kanina ng mga ito. Nagiging mga patay na dahon naman ng puno ng kahoy ang katawan nitong si Duroy. Gulat na gulat ang mga aswang na sungayan, lalo na nang makitang nandoon na sa unahan ang tatlo. Napapaangil na lamang ang mga ito. Nakikiangil na din ang iba pang mga aswang. Sinubukan pa nga ng mga sungayan na sundan at habulin sina Botyok. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang umigkas ang mga nakatarak na kawayan sa lupa na inilagay ng grupo nila ni Botyok paikot doon sa kanilang kinaroroonan. Kamuntikan pa ngang tamaan ang limang mga sungayan na sumunod sa kanila. Ngunit kung naiwasan man ng mga ito ang mga kawayan nitong si Buno, tinamaan naman ang dalawang nandoon sa kanilang likuran na nagiging sanhi para agad na magliyab ang kanilang mga katawan at agaran na naaagnas pagbagsak ng mga ito doon sa lupa. Ganon kalakas ang mga usal na nakapaloob doon sa mga nakatarak na mga kawayan na nakapalibot sa kanilang ginagawang tulugan. Napatigil ang mga aswang na sungayan at napalundag paatras ang mga ito. Inaabisuhan naman agad ng namumuno ng mga aswang na sungayan na huwag munang lumapit ang mga ito doon sa mga pangahas sa kanilang teritoryo. Ngayon nila napagtanto na malalakas ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Padre Zacarias nang makalapit na ng tuluyan sina Botyok. Agad na wikang tanong ng pari.
Mukhang nakakaharap na ninyo ang mga aswang doon sa kakahuyan. Botyok, ano bang nangyayari doon? Wikang sagot naman nitong si Botyok doon sa pari. Sinubukan kaming atakihin agad ng mga ito, Padre Zacarias. Ngunit mas pinili namin na lumayo muna at bumalik dito. Natitiyak kong marami pa ang kanilang bilang doon sa paligid. Hindi makakalapit agad ang mga ito sa ating kinaroroonan ngayon ng ganon kadali. Maliban lamang kung gawa nila ito ng paraan at pipilitin na makalapit sa ating kinaroroonan. Ngunit mas marami naman ang mamatay sa kanila. Binawalan din muna nitong si Botyok ang kanyang mga kapatid na huwag munang magpaputok ang mga ito at huwag munang atakihin ang mga aswang na nandoon sa paligid ng kakahuyan. Baka mas magkagulo pa at magsidatingan pa ang ilang mga uri ng mga kampo ng kadiliman na naninirahan sa isla at lalong mahirapan ang kanilang grupo dahil sa kadiliman. Narinig pa nga ng mga ito ang kaluskos ng mga ginagawa ng aswang at ang mga pag-angil ng mga ito. Nakikiramdam lamang din ang kanilang grupo at humanda sa maaring gawin ng mga aswang na sungayan. Inaasahan nila na gagawa ng paraan ang mga ito para mawasak ang kanilang nakalagay na mga pangontra at mga puder. Nakikita na din ng dalawang mga paslit ang mga nakatuwad at tatayo na naglulundagan ng mga aswang na sungayan doon sa paligid ng kakahuyan. Ngunit tulad ng bilin ni Botyok sa kanila, huwag mo nang magpaputok ang mga ito at huwag mo nang atakihin ang mga aswang na iyon. Nang lumaon naman at lumipas ang ilang mga oras, tuluyan na din na lumayo ang mga aswang. Ngunit kahit na naglaho na ang kanilang mga naramdaman ng mga presensya at nawala na din ang mga aswang doon sa paligid, nanatiling nakataas pa rin ang kanilang depensa at nagmamatyag ng mariin. Lumipas ang ilang mga minuto. Nang mapagtantong wala na doon talaga ang mga aswang, nagpasya sina Botyok na pagpahingain na muna ang mga batang paslit, pati na rin sina Arid. Pansamantalang sina Padre Zacarias muna at Padre Salva ang magbabantay doon sa paligid. Nagsasalita na din muna ang mga ito hanggang sa pagsapit ng madaling araw. Alas kwatro pa lamang ng madaling araw, nagising na ang mga ito. Agad na nag-iinit ng tubig ang mga ito gamit ang kanilang mga dala-dala na mga kagamitan.
At ang mga putol na sanga ng mga punong nandoon. Nag-iinit ng tubig ang mga ito para sa kanilang pangkape. Ang dalawang matanda naman na sina Tatay Arman at Tatay Titing, nagluluto agad ang mga ito ng pang-agahan ng kanilang grupo. Nagpupulong na din ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Madilim pa ang buong paligid ng kakahuyan, kaya nagpasya muna ang mga ito na hintayin muna nila ang pagsikat ng haring araw bago muling umusad at kumilos ang mga ito at mahanap ang kinaroroonan ng mga aswang na sungayan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, papasikat na ang haring araw sa mga pagkakataon na ito. Nagpasya na ang kanilang grupo na muling kumilos na. Matapos na mailigpit ng mga ito ang kanilang mga kagamitan, muling naglalakad ang mga ito doon sa gitna ng kakahuyan. Tinungo nila ngayon ang kakahuyan na nandoon sa unahan ng malawak na pangpang. Doon, plano nilang magsimula sa kanilang paghanap doon sa kuta ng mga aswang na sungayan. Iniiwasan na lamang ng mga ito ang mapagawi at mapadaan doon sa gilid ng pangpang para maiwasan ang mga dulon na nandoon. Dahil hindi naman ang mga dulon ang kanilang pakay talaga sa kanilang pagpunta dito sa isla ng Pulo ng Diablo. Sa kabilang bahagi naman ng isla, kasalukuyan naman na minanmanan ng grupo nila ni Nonoy ang angkan ng mga masasamang gabunan na nandoon. Nasipat na nila ang kuta ng mga ito. Itinawag na nila ito doon sa grupo nila ni Botyok. Inaabisuhan na din ni Botyok ang mga ito na patayin na ang lahat ng mga ito tulad ng kanilang gagawin sa mga aswang na sungayan. Sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyan ng minanmanan ng grupo nila ni Nonoy ang tirahan ng mga gabunan at pinagplanuhan. Hindi naman ganun kadami ang mga ito. Ngunit mga gabunan pa rin ang mga aswang na ito. Malalakas ang kanilang angkan. Wika naman nitong si Bala o Major Monte. Kapatid na Nonoy, kabilang ang angkan ng mga gabunan na ito doon sa pangatlong henerasyon na mahigpit na kalaban ng aming angkan at ng angkan ninyo ni Tatay Bangkaya. Kabilang din ang mga aswang na ito doon sa mga umatake sa isla ng Walog na pumatay ng iilan sa mga gabunan na kabilang sa ating mga angkan. Kaya mas nakakabuting lipulin natin agad ang lahat ng mga ito ngayon.
Mahigit sa dalawampung mga kabahayan ang kanilang nasisipat doon sa unahan. Ang bahay ng mga gabunan nandoon sa gilid ng sapa. Sa paligid, nandoon din ang mga alaga ng mga ito na mga hayop at nandoon din ang mga gulayan, maisan at iba pang mga tanim ng mga gabunan. Ang mga gabunan na nandito sa pulo ng Diablo ay kabilang sa mga gabunan na umatake doon sa kabilang mga isla alinsunod sa utos ng mga satanismo. Nakikita din ng mga ito ang ilan doon sa mga bantay ng mga aswang na nasa paligid lamang. Wika nitong si Nunoy. Hatiin natin sa dalawang grupo ang ating pangkat. Pagkatapos atakihin natin sa magkabilang direksyon ang mga ito. Tulad ng utos ni General Mata at Botyok, tandaan ninyo itong mabuti. Walang ititirang buhay sa mga ito. Agad naman na sumang-ayon itong si Bala kasama sina Major Saludaga, Kiram at Gado. Maikot nang umikot ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kuta ng mga gabunan. Nanatili naman sina Nunoy doon sa kanilang kinaroroonan at nanatiling nagmamatyag sa galawan ng mga aswang. Kasama niya sina Kimba at itong si Toto. Makalipas ang ilang mga minuto, nang tumawag na itong si Major Monte na nakahanda na ang mga ito sa kanilang gagawin. Agad na inutusan ni Nunoy itong si Kimba na maghanap na ito ng magandang pwesto para makaasinta. Wika din nito kay Toto. Tara na, kaibigan na Toto. Pabagsakin na natin ang lahat ng mga ito. Unahin natin ang mga nagbabantay sa paligid at sunugin din natin ang kanilang mga kabayan. Wala tayong ititira sa mga ito, kahit na ang kanilang kagamitan. Matapos ang pagkawikang iyon, inaabisuhan na nitong si Nunoy itong si Kimba na magpaputok na ito at umasinta na ng bawat masipat na mga gabunan doon sa unahan. Agad na nagpaputok itong si Kimba na nandoon na sa mga sanga ng kahoy na kapatong at kitang-kita na ang kinaroroonan ng mga aswang na gabunan. Binira ni Kimba agad ang dalawang mga gabunan na nandoon sa kanilang gulayan. Kaya agad na tumumba ang mga ito sa lupa, may tama sa kanilang mga ulo at liig ang mga ito na agaran na ikinasawi ng dalawang mga gabunan. Kaya gulat na gulat ang iba pang mga aswang na gabunan sa mga pagputok na iyon. Lalo na ang mga aswang na kasama ng mga napatumba nitong si Kimba. Gulat na gulat ang mga ito at agad na nagpupulasan pabalik doon sa kanilang mga kubo. Nagpaputok na din sina Major Monte at Major Saludaga.
Pinagbabaril na nila ang mga natatakbuhan ng mga aswang na gabunan pabalik doon sa kanilang mga kubo. Ganon din ang ginawa nila ni Gado at Kiram. Nagtakbuhan na ang mga ito para mapatay ang mga aswang na nagpupulasan. Ang karamihan naman doon sa kanilang mga kabahayan. Nang marinig ng mga ito ang mga putukan na iyon at mga kaguluhan, naglabasan na din ang mga ito at gulat na gulat sa presensya ng mga sundalo doon sa kanilang lugar. Batid agad ng mga ito na hindi mga pangkaraniwan na mga sundalo ang mga ito dahil na rin sa kakaibang kalakasan ng kanilang mga presensya. Batid ng mga aswang na gabunan na hindi lamang basta-basta na mga sundalo ang mga ito. Batid nila na nagtatangan din ang mga ito, hindi lamang mga mutya, kundi nagtatangan din ng malalakas na mga karunungan pagdating sa mga usal at mga orasyon.